So what's up guys? Ah, <clears throat> so ano ngayon, Saturday. Ah, medyo nakakaramdam ako ng takot. Kasi kanina pa ako nakakarinig ng pusa. Pero pusa lang yun siyempre. Pero kakaiba, ngayon ko lang narinig yung pusa na nagmamyaw. Parang galing doon sa taas ng building. Eh kanina wala namang nagmamyaw na pusa kung kailan gabi na. Kasi imposible makaakyat yung pusa doon sa taas ng building. Wala siyang dadaanan. Kaya kanina wala. At saka kuting yung umiiyak. Maliit na pusa. Kaya natatakot ako <laughs> guys. Nakaram, ah, medyo ayan oh. Ayan, naririnig ko na naman siya guys. Sinisilip ko rito sa kabilang school kung dito nanggagaling, hindi naman dito. Dito talaga sa taas. Ayan oh. Ngayon siya tumun- nagmiyaw-miyaw. Alas diyes. Kanina wala namang nagmamiyaw na pusa. Ayan, nawala siya, nawala. Ayan. So bali natatakot ako. Lumalaki yung aking batok. Ayun, nawala siya oh. Dito talaga siya nanggagaling eh. Nagmamiyaw eh. Tumahimik. Hmm. Hmm. Ayan guys. Oh. Diyan nanggagaling talaga sa taas eh. Hmm.
Napaka-imposible magkaroon ng pusa kasi kanina wala. At saka kahapon Biyernes, kagabi wala naman nagmamyaw na pusa. Kasi kung kagabi pa yan dyan, nung Biyernes pa, dapat kagabi, kahapon ko pa na, Biyernes ng gabi ko pa siya naririnig na nagmamyaw. Pero ngayon lang siya nagmamyaw. Hindi naman niya binuksan kanina kasi wala nang pasok. Tsaka walang dadaanan yung pusa na yan. Kuting yan siya, maliit. Ayan, oh, nawala na naman siya. Wala siyang ibang dadaanan eh. Oh. Tignan niyo yung building. Ayan oh. Maliban na lang kung hinihagi siya dyan sa taas. Ayan. Biyernes ng gabi, walang nagmamyaw dyan. Ngayon lang yan nagmiyaw. Nagulat niya ako bakit may nagmamyaw. Doon siya nanggagaling sa taas. Ayan. Naninindig yung balahibo ko guys. Oh. Tatakot ako. Pero hindi naman ganong nakakatakot. Yun, nawala oh. Tingnan nyo, saan dadaan yung pusa na yan. Ayan lang yung may bubong dito. Sa tabi ng building. Walang dadaanan yung kuting na yan. Hindi niya kayang umakyat dyan. Ayan. Oh. Kaya imposible na makapasok yung pusa sa second floor. As in, kuting siya. Ayun. Nalipat siya ron sa kabila guys, sa likod ng tunog. Doon naman siya nagmamyaw. Kanina doon ko siya naririnig sa second floor, sa may hagdanan na nakasara. Dito naman di siya maakadaan sa taas. Mapuno kasi may mga grills yung bintana. Bukod sa may grills, may jalousie pa. Kaya walang walang possible na maging daanan niya papunta rito sa pasilyo na yon. Diyan ang gagaling sa second floor yung miyaw ng pusa. Wala naman punong nakadikit sa kanya para makaakyat yung pusa ron. So guys, ang creepy. Kaya kaninang umaga, wala rin nagmamyaw na pusa. Ngayon nga lang siya nagmiyaw. Kanina medyo naririnig ko na siya mga alas siyete, hindi ko pinapansin. Kasi akala ko yung pusang mga gala. Mga pusang gala lang.
So ayan, oh, nakapadlock yan guys. Walang pasok ngayon kaya imposible mabuksan yung dadaanan niya. Wala siyang dadaanan, oh. Ayun, oh, malayo na yung tunog. Parang doon ang gagaling sa likod ng building. Dito siya nanggagaling. Dito ko naririnig yung tunog guys eh. Kanina nandiyan sa hagdanan, ngayon nandito ko na naririnig sa likuran. Nikilabutan tuloy ako. Ang creepy guys. Hmm, nawala. At kanina guys, galing ako dyan sa likod. Parang may bumulong sa tenga ko. Eh, hindi bumulong, nagsalita talaga sa tabi ko. Ang gulat ko, napalingon ako. Hindi ko na alalang bunutin yung flashlight ko. Binunot ko yung flashlight ko. Nandito na ako sa liwanag kasi punta ako doon sa likod ng drum eh. Ala guys, andito na siya nanggagaling guys oh. Sa katabing chapel. Nawala. Tatakot ako guys. Nanlalaki yung ulo ko. Ano ba yan? Hinihingal ako. Kanina, yung narinig ko may nagsalita, tumingin ako, minabol. Pag, pagkarinig ko, lumabas kaagad ako. Sinilip ko yung daanan. Kung may tao bang dumaan. Kasi pagka may dumadaang tao rito sa kalsada, naririnig yung salita, usapan nila rito sa loob. Medyo malakas ang dating. Pero kanina, sa tabi ko talaga nagsalita yung lalaki yung narinig kong boses, nagsalita sa tabi ko. Hindi naman yung radyo ko kasi yung radyo ko, pagka nag, may salita rito, nag-ano to, parang may nag-static pag natapos magsalita. Tsaka umiilaw yung radyo, eh hindi naman umilaw. O, ayun o. Pag lumalayo ako ron sa likod guys, nagmamiyaw yung pusa. So, sana ordinaryong ano lang to, pusa. Oo. Ang layo na niya, no? Layo ng tunog. Kanina nandito siya sa may hagdanan. Ang lakas.
So nakakatakot guys, no? Ang creepy. Pero medyo nasasanay na ako kagaya kanina nung biglang may nagsalita. Hindi naman ako ano, medyo nangalisag lang yung balahibo ko tapos lumingon ako. Hanap ko kung may tao, wala. Tapos sabay binilisan ko yung lakad papunta sa liwanag. Sabay silip doon sa may daanan kung may dumaan bang naglalakad, wala rin. So sa tabi ko talaga yung nagsalita kanina. So sanay na ako. Nung isang gabi naman babae yung narinig ko nagsalita. Doon naman ako sa likod nun. Biglang nagsalita rin sa tabi ko babae. So nasasanay na rin naman ako doon sa mga nararamdaman ko, pero nasasanay ako pero natatakot pa rin ako. Tumataas pa rin yung mga balahibo ko sa batok. Ayan o. Naririnig niyo yung pusa guys. So guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood nyo guys, no. So ayan, pagka nakakaramdam ako ng kakaiba, ayun, sobrang dilim dun sa loob, oh. Kanina maliwanag-liwanag pa. Ayun, sobrang dilim na. Ayun, oh. Ayan. Impossible na meron daanan yung pusa guys, oh. Puro bato yan. Ito lang yung may bubong pero mataas pa rin yung pwede niyang daanan, mataas at saka wala siyang kakapitan. Sa likod naman wala rin siyang dadaanan dahil nga may jealousy yun. Tapos may grills pa. Kung makadaan man siya ron, hindi siya makakalabas doon sa mga room kasi nakasara yung mga room. Oh, sige na guys, no. Ah, senior ko lang yung aking mga experience pa rito. Maraming salamat sa panonood.